Magandang araw po. Dito po sa video natin ngayon ay ipapakita ko po kung paano tayo maggawa o magka-cut ng foam cubes po or horticultural cubes ng madalian po gamit yung ating guide na plywood. So kasi po yung karaniwang ginagawa ko po noon ay paisa-isa po yung pagguhit ko ng sukat at saka matagal po bago matapos. So dito po ay meron tayong guide at saka tuturuan ko po kayo kung paano ito ginawa. Tapusin niyo po yung video kasi ipapakita ko rin po dito yung paano ko inihanda yung mga cubes bago tamnan kasi mahirap po i-prepare yung cubes kung lulutang lang po sa tubig. So meron po tayong technique kung paano ito gawin at saka papakita ko rin dito yung paano yung pag-direct seeding ko dito sa ating mga cubes na nagawa. So dito po ay gumagamit ako ng furniture foam. So dito doon ko po ito nabili sa Geofoam brand. Ito po ay ordinary foam lang, kulay yellow at saka hindi po rubberized. Huwag po tayong bibili ng rubberized po or meron pong semi-rubberized. Huwag po tayong bibili ng klaseng rubberized kasi baka po mahirapan yung mga roots natin na mag-penetrate doon sa foam. Tsaka po medyo may kamahalan po yung mga rubberized na foam. Ito po ay ordinary foam lang itong ginagamit ko ngayon. At saka based po sa pagre-research ko, ang furniture foam ay gawa po sa polyurethane. So ito pong klaseng chemical na po to ay hindi po nagdi-dissolve sa tubig. Ibig sabihin po ay hindi po to na a-absorb ng ating halamang lettuce. So safe po na kakainin yung ating halamang lettuce na ginagamitan po ng foam as growth medium. At saka ang paggamit po ng foam na ito ay less expensive po i-compare po natin sa mga karaniwang ginagamit na planting medium tulad ng cocopeat, rock wool at iba pa. Ngayon po ay ginagamit na natin yung ating plywood na may parallel cuts sa loob na nagsisilbing guide po natin sa pagpuputol or paghihiwa ng ating foam. So itong design po na ito ay design po ito para po sa 1.5 by 1.5 na area ng cubes. So yung kapal po niya ay yung kapal na po ng foam na 2 inches. Gumamit po pala ako ng manipis na kutsilyo para po ay less po ang friction sa plywood at hindi po ako mahihirapan na hihiwain yung foam. So hindi po pala sagad yung pagkakahiwa, yung pagkakat ng foam natin before kasi one stroke lang. So ang gawin natin ay magdagdag tayo ng slice at sinisiguro ko lang po na hindi makakat directly yung foam. Saktong lalim lang po na hindi po napuputol yung foam.
Tsaka po pala, mas mura po kung tayo ang gagawa ng foam cubes natin kaysa order tayo ng Shopee na yung per piece po ay nasa almost 1 piso o yung iba po ay sobrang piso pa. Plus dagdag pa doon po yung shipping fee. Samantala po kung tayo ang gagawa, yung isang pligo po ay dito sa amin ay nagkakahalaga ng 550 pesos. So makakagawa po kayo ng nasa 2,000 cubes po. Ibig sabihin po ay nasa 0.27 centavos lang po yung isa. So mas mura po. So kung tayo ang gagawa. At na mas mura din kung i-compare natin kung gagamit tayo ng ibang medium tulad ng cocopeat, rockwool at iba pa. Saka po pala, yung growth medium na mga ito ay ano lang po, support lang po ito sa ating halaman na makatayo po doon sa hydroponic system. Ulitin ko po, wala po talagang nutrients lahat ng mga growth medium na maibibigay sa ating halamang lettuce. Yung foam, yung cocopeat, yung rock wool, lahat po ay wala pong may ambag o wala pong nutrients or vitamins na ibinibigay sa ating halaman. Purely po lang, support lang po yun na makatayo yung ating or may stable po yung ating halamang lettuce doon sa ating system. Kung mapapansin nyo po, yung dating mga video ko ay gumagamit ako ng 1 inch lang na kapal na foam. So ngayon po ay gumagamit na ako ng 2 inches. So nakita ko kasi, nagtry ako, nag-experiment ako, mas maganda po ang tubo ng ating seedlings gamit yung 2 inches na kapal na foam. Kapag kasi ganito kakapal yung ating foam na gagamitin, ay hindi masyadong tatagos yung init ng araw doon sa ating ugat. So yung 1 inch lang na kapal, so mostly po ay nasusunog yung mga ugat natin. Nagbabrown agad. So i-compare po dito sa ating 2 inches, so hindi masyadong tatagos yung init. So safe po yung ating mga ugat. So tapos na po tayo sa pag-slice sa ating foam. So ititim naman natin para makuha po yung mga excess. At ngayon makikita nyo po, hindi po putol. So hindi po putol yung pagkahiwa. So may naiwan pa rin Ngayon binubutasan ko ng konti yung upper portion ng bawat cubes para doon ko po ilagay yung mga seeds natin para sa ating direct seeding. Kahit mababaw lang, at least na mahohold po yung mga seeds na ilalagay natin. So sa video ay mabilis, pinapast forward ko kasi para po ay hindi po matagal yung masyadong boring o masyadong matagal po yung video. So iniisa-isa ko po yung pagbubutas. So hindi na po kinakailangan maglagay tayo ng hiwa para doon po tatagos yung ugat.
Minsan kasi may mga farmer din na talagang hinihiwa nila para daw doon dadaan yung mga ugat. Pero based po sa experience ko, so yung mga ugat po ng ating halamang lettuce ay kusang tatagos po doon. Kusang tatagos po sa ganitong klaseng foam. So yan, iwan ko lang po kung gagamit tayo ng yung rubberized foam, baka siguro po ay hindi makapag-penetrate.
Okay, makita ko te.
So almost 3 years na po ang gamit ko ng foam at ganito yung pamamaraan ko. Okay naman po yung performance ng mga ugat. Ngayon, i-divide ko by group yung bawat foam. So hindi ko po inisa-isa para at least hindi po ako mahihirapan na ilagay po sa yung seedling tray natin at saka during po sa ating pagtatanim or pagta-transplant doon mismo sa ating system ay isang bitbit ko po ay maramihan. So maramihan po yung kuha. So hindi po pa isa-isa yung pagtatanim. So mas madali po yung pagta-transplant natin kapag by group po yung mga seedlings. So tulad nito. So ang ginawa ko po ay 15 cubes per grupo.
Gani, kita.
Ano nga po pala ang rason ko bakit gumagamit ako ng foam instead po ng yung sikat na cocopeat? So una po ay mas mura po yung foam, mas madali pong gawin, at based po sa experience ay least po yung atake o wala pong root rot. Ngayon ay tapos na tayo sa paggawa ng ating paghihiwa nating foam at pagsisegregate per group. Ngayon ay ilalagay na natin sa ating seedling box. So una ay lalagyan natin ng plastic. So ang ginamit ko po dito ay UV plastic kasi may sobra ako. Nagkat ako ng kasya lang para sa box. Kasya po ang 135 cubes sa isang box na to. So kung yung seed box mo ay hindi butas, so wag mo nang lagyan ng plastic. Kasi ginamit ko dito na foam, yung foam lang ng prutas na grapes. So may butas kaya nilalagyan ko ng plastic. So yung iba naman ay may sadyang box talaga para sa seedling. So walang butas po yun. So wag mo nang lagyan ng cellophane. So ngayon ay lagyan natin ng tubig. So paano ko po nilalagyan ng tubig para hindi po lulutang yung mga foam? Kasi kapag hinahayaan mo lang na yung foam tapos lalagyan mo ng tubig, aalsa po, lulutang po talaga yung foam. So hindi po magsa-submerge. So ito po yung ginagawa ko. Diin-diin lang ng konti, press po. At least ma-absorb po ng foam yung mga tubig, dahan-dahan. Pure water lang po ang gagamitin natin. So wag muna po yung may halong nutrients. Kasi yung seeds natin po ay hindi nangangailangan ng nutrients sa early stage. So tubig lang ang kinakailangan nila para makapag-sprout.
So yan, press lang palagi para hindi lulutang. Kapag hayaan ko kasi, lulutang yung foam. Kapag medyo puno na yung styro box natin, saka i-stop na natin yung tubig at ipipress na para po magsisettle down yung mga foam at ready na po tamnan. Dito pinipress ko po ng maigi para po ay ma-absorb po ng foam yung tubig at ma-release po yung mga bubbles. At para po magkaroon din ng tubig or ng moisture ang upper part po ng foam. Kasi doon po natin i-direct seed o ilalagay yung mga buto sa ibabaw. So kapag walang tubig doon sa ibabaw at nasa lang bottom part lang ng cube, so hindi po tutubo yung ating mga seeds, hindi po mag-sprout. So mas maganda po na even po yung moisture ng ating foam. So yung level po ng tubig ay nasa hanggang 3/4 lang po ng foam natin. So yung upper part po ay moisture lang. So basa lang yung ibabaw. So ngayon ay prepare natin yung ating buto ng ating halamang lettuce. So kung makikita niyo po, masyadong secure po yung ating buto. So linagyan ko talaga po ng guma yung plastic para po ay hindi po makapag-penetrate, hindi po makapasok yung hangin. At saka ano po itong buto na to, yung isang pack po ng buto na binili ko ay nasa 10 grams. So matagal po maubos. So ang technique po natin na gawin para hindi po ito madaling masira ay kunting butas lang ang gawin natin para makakuha tayo ng buto. At saka after po na makakuha tayo ng enough na buto ay isi-seal po natin ng maayos at ilagay po natin doon sa chiller sa loob ng refrigerator. Kapag hindi niyo po inilagay sa chiller o sa refrigerator yung mga buto, 100% po ako na around 1 week lang po ay talagang sira po, masisira po yung mga buto. So, observe ko na po to na kapag ilalagay mo sa refrigerator, kahit ilang buwan po aabot yan, mga siguro mga 4 na buwan, 5 buwan, hindi po yan masisira. Kapag palaging naka-on lang yung refrigerator nyo, huwag niyo patayin yung ref. Kaya kung mag-i-invest kayo dito or malaki yung farm nyo, dapat palaging nasa loob ng refrigerator or chiller yung mga buto nyo. Lalo na yung mga buto na medyo may kamahalan. So, kaya nga pala yung kung bumibili kayo sa online ng mga buto na repack na, Yung mga mura lang repack, diba? Minsan ay kung dumarating sa inyo or tinanim nyo ay hindi natutubo. Kasi ang nangyari kasi, na-expose na yung mga buto doon sa pagre-repack nila at siguro ay hindi nila inilagay sa chiller. Dagdag pa po ay kapag ibibiyahe po yung mga buto ay matagal po yung panahon. So ilang araw po bago makarating sa inyo na hindi po protected yung mga buto. Ilang beses na po ako bumili noon sa online shop ng repack na buto kasi try lang po yung first time na nagtatanim ako ng mga lettuce. So yun po no yung nangyari. Siguro mga 80% lang po yung tumubo, yung karamihan po ay hindi tumutubo na. So ang ginawa ko po ay bumibili po ako ng maramihan. So yung isang pack po ng seeds ko ay 10 grams. So nasa 10,000 seeds. So dito nga pala sa ginawa ko ay nagtatanim ako ng tigdadalawang seeds sa bawat cubes. So marami kasing seeds kaya okay lang po sa akin na tigdadalawa. Maganda rin naman po ang resulta kapag dalawang seeds kasi mas marami po yung dahon na maibigay ang mga lettuce. Tsaka po, reserva na rin po kapag mamatay yung isang seeds, may isa naman pong backup. So yun po, tigdadalawang seeds yung ginawa ko, yung tinanim ko. Sa ano lang po, sa ganitong variety lang. So di ko alam po kung anong performance ng ibang lettuce kapag tigdadalawa. Na, lalo na po kung may kamahalan yung buto nyo at tigdadalawa yung ilalagay nyo, medyo may maksaya na. So dito lang kasi mura lang yung seeds na ginamit ko kaya tigdadalawa na. So ito po, malapit na tayong matapos. Then so ayan, sa makikita nyo, tigdadalawang seeds sa bawat cubes. So after that po ay imo-moist naman natin yung mga seeds gamit yung ating sprayer. So additional moisture po para sigurado pong mabasa lahat ng mga seeds na nasa ibabaw ng ating foam. Pure tubig lang po ulit yung i-spray natin. Hindi po natin kailangan pa ng nutrients. Saka yung mga buto po ay hindi po nangailangan ng nutrients, external source ng nutrients kapag sila po ay nagpapasprout lang. Takpan po natin ng 2 araw or 48 hours nang walang sinag ng araw or sinag ng ilaw natin na papasok sa loob. Saka po natin kunan ng takip. After 48 hours lang po yan, pwede natin kunin na yung takip at saka i-expose na po natin dahan-dahan sa liwanag. Hanggang dito lang po tayo sa pagsisidling. Gagawa po ako ng next video na continuation po doon. So ngayon po ay i-review ko po dito yung dating vlog ko na updated na tubo po ng ating halamang lettuce per week po, ano po yung agwat nila. So please watch po hanggang matapos.